Sa bawat Pilipino.
At para naman sa ating balitang sports, Miracle Bolts. Yan ang bansag ngayon sa koponan ng Meralco Bolts matapos itong manalo kontra San Miguel Beermen sa ginanap sa P B A Philippine Cup Finals kahapon. Ang ibang maaksyong detalye ng balitang yan ihahatid ni Angelica Galvez.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nakamit ng Meralco Bolts ang kanilang unang panalo sa P B A Philippine Cup Championship at tinalo ang San Miguel Beermen sa Game six ng Season forty-eight Philippine Cup Finals sa score na eighty seventy-eight. Sa mga unang minuto ng laro, nauna ang Bolts ng labing pitong punto sa second quarter at kailangan nilang depensahan ang kanilang kalamangan sa Beermen sa second half para masungkit ang panalo sa Best of seven series. Dahil sa winning shot ni Chris Newsome sa natitirang one point three seconds ng fourth quarter, ay nalamangan nito ng dalawang puntos ang three-point shot ni June Mar Fajardo. Parehong malaki ang naiambag ni Allein Maliksi na naghatid ng labing apat na puntos upang i-backstop ang labing limang puntos ni Newsome na tumulong din sa koponan upang makamit nila ang kauna-unahang titulo nito sa Pioneering Pro League ng Asia. Nakakuha rin si Bong Quinto ng labing isang puntos. Si Chris Banchero naman ay nakakuha ng sampung puntos. Si Raymond Almazan ay siyam na puntos naman, habang sina Cliff Hodge, Anjo Caram at Norbert Torres ay may tig-anim na puntos. Sa kanilang tagumpay sa Big Dome, napanalunan ng Bolts ang kanilang unang kampyonato mula noong sumali sila sa liga noong Season eleven. Para sa EuroTV News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.